Hi guys! So for today's video, gusto ko lang i-share ang aking, hindi ko alam, ano ba, basta gusto ko lang mag-share today, for today, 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 today. Today is ano, wait, pakita. Oh, yan. Today is Tuesday, August twenty-seven. So today nag-ship ako, shinip ko yung crochet project vlog ko na si Peter Pan at si, sino to? Si Luffy. Yan, today ko siya na-ship. Uh, naka, nandun siya sa Wishes Crochet ko na, na channel. Ayan, ngayon siya na-ship ha, kaya yun. Hindi ko na, um, ano to? Hindi ko alam ang pinagsusulat ko dito. So, ayun nga, um, kasi nagda-diet ako. <laughs> Nagda-diet. Hindi ko mag-get, hindi ko maintindihan kung ano ba talaga ang itsura ko. Minsan kasi may mga anggulo kasi na ang payat ko. Tapos meron naman anggulo na taba. Ba't ganun? Hindi ko naman alam sino may problema, yung camera. <laughs> So, ayun na lang. Nagda-diet lang ako sana kung kaya ko. Sinusubukan ko talaga mag-no rice. No rice talaga. Kasi, ano, gusto ko mag-no rice. Marami naman na, na kasing nag-no rice, diba? Tsaka good for health din naman yun. Mag-iwas na tayo sa carbs, yun nga, sa kanin. Um, kaya lang, ang mahirap sa akin, um, ang mahirap kasi may, may bigas na naman ako. Ayan. Um, kasi pag bumibili ako ng bigas, isang kilo lang. Yung isang kilo na yun, umaabot yun minsan ng ano sa akin, two weeks. Kasi ano, hindi ako kumakain. So yun. So minsan, pag wala na talaga akong bigas, hinahayaan ko lang kasi ayoko magsaing para wala akong reason magsaing kasi wala akong bigas. Hindi ako nagsasa-, hindi ako bumibili. Kaya lang pag may bumisita sa akin, naaawa sa akin, wala akong bigas. <laughs> Nabibilhan ako. So yun na nga. So, meron akong sinigang. Ay, may sinigang ako dito. Meron pa akong pinirito dito. Tapos may kanin ako. Ito. Ang hirap kunin. Huwag na ba akong bumagsak. Isa lang kamay ko. Ayan. Basta may kanin ako. Pipilitin kong ubusin yan. Ano nga to? Ah, sausawan. Tapos, meron pa akong tinapay. Tapos bumili ako ng palaman. May tinapay. So, yun na nga. Ang hirap mag-diet kasi may pagkain ako ngayon. Hindi ko na kukunti, hindi ko nagagawa talaga yung regular diet kasi ano. Well, yun na nga. Kaya nga gusto natin mag-diet para naman bumagay sa atin yung mga crochet. Kasi si Manikin, ayan o, wala pa rin siyang damit. Hindi ako makapag, hindi ako magkaroon ng time para gumawa ng mga damit kasi busy pa. Busy talaga sa crochet costume. Sa TikTok. Ay, sa TikTok tuloy. Sa Shopee. Sa mga order. Ayan.
Ayan, nag-juice pa pala ako kanina, o, diba? Mag, ano lang, ano to, kakarating lang kasi ng damit na in-order ko. Tapos tinry ko, try ko din to si, yung adhesive. First time kong magta-try. Ko alam. Tapos ang laki niya, cup B. Sana pala cup A pala. Hindi ko kasi alam eh. First time kong bumili ng may mga cup, cup, cup. May mga gantong size. Eh kasi tiningnan ko yung nasa inches naman, pasok naman. Pero ang laki niya. Yeah, ang laki. Siguro bibili na lang ako ulit. Tapos yun, bumili ako sa TikTok. Dumating na ngayon. Tapos ayun na nga. Ayoko sana mag-stock ng pagkain dito para hindi talaga ako kakain. Minsan nagagatas lang ako or Energen. Oatmeal sana kasi. Kasi best talaga yun for diet. Kaso lang di na ako ulit nakabili. At napuno na naman yung ref ko ng karne. <laughs> Ito yung hamle ko na ref. Mm, may food ako ngayon, di ba? Ang saya-saya. Ang saya-saya. Meron na pa akong macaroni salad. Tapos ito, na naubos ko na isang tub ng karne. Kasi ano, yun, niluto ko nga kanina, tapos sinigang pa. At least, tapos juice. Na, wala na akong gulay, naubos na yung mga gulay ko. Kasi minsan gulay lang din talaga yung kinakain ko. At ang naisip ko, kasi nga hindi ako makapag-continue sa, sa no rice diet. Di talaga kaya. Kasi, ang hirap tumira sa Pilipinas. Ay, ang hirap mag no rice kapag nasa Pilipinas ka kasi di mo talaga maiiwasan ang kanin. Tapos, ano, tapos si Beshi nga, pag, pag pumupunta dito, may dala ding food. So, yun, may food ako. Tapos, ang naisip ko na lang, ang naisip ko na lang na gagawin ko, intermittent fasting na lang. So, yun. Dati ko na rin yung tinatry, hindi ko talaga ma-continue-continue. Pero ngayon, susubukan ko ulit mag-intermittent fasting. Mm, day one ngayon, day one. So, ito yung oras ngayon, alas singko na ng hapon. Kanina ko pa yan tinititigan eh. Sabi ko, anong oras kaya ako matutulog para maano ko yung intermittent fasting. Kasi hanggang eight, kung, kung eight ako, kaka, hanggang eight pwede akong kumain, eight P M Tas, after ng eight P M na yan, hindi na ako pwedeng kumain, di ba? Hanggang bukas na, hanggang alas dose na ako pwedeng kumain ulit. So, ayun, binibilang ko yung oras ko kanina kung, um, syempre, naggaganchilyo tayo, kailangan yung kamay, hindi gutom. So, ayun. Um, siguro, ang, kung hanggang eight pwedeng kumain, kakain ako niyan eight, tapos hindi na pwede, iniisip ko eleven, twelve, dyan ako matutulog sa oras na yan para, para yung gising ko, umaga, ganyan, umaga, halimbawa, alas, alas sais gising ko, Oh. Tapos alas dose pa pwedeng kumain. Okay na yun sa akin kasi busy ako niyan. Maglilinis at kung ano-ano pa. So pagdating ng alas dose, pwede na ulit kumain. Tapos pagdating ng alas otso ng gabi, hindi na ulit pwede. So yun lang, yun lang din yung naisip ko na. Um, try ko na din. Try, try, try until we succeed. So yun. Day one ngayon. Try ko talaga. Kakain ako. Ang dami ko kasing pagkain eh. So kailangan ko siyang kainin. Sa intermittent fasting naman kasi wala naman siyang... Nasa sa'yo naman yun. Basta kumain ka, kahit ano gusto mong kainin. Basta hanggang eight hours ka lang pwede kumain. After nun, hindi na pwede. Oh, di ba? Hindi na pwede. Tubig lang. Tubig lang yata. O, basta, aral-aral din muna. Basta gusto ko lang din. Hindi ko kasi alam kung ano ba talaga yung totoo sa katawan ko. <laughs> At saka, hello, solo living tayo, kaya kailangan healthy tayo. Mm-mm. Solo living. Maingay sa taas. Ayun. Kailangan, yun. Kailangan natin maging healthy kasi wala tayong kasama. Paano pag nagkasakit, di ba? Tsaka more tubig. Yun lang. Yun lang. Share ko lang ngayon. Pero babalikan ko tong video. Bye-bye!